So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, ipapakita ko sa inyo yung dati kong uh, alarm system mga boss sa aking Mio. Dahil yung unang, pinakaunang motor ko mga boss is Mio Sporty. At syempre alam naman natin na yung Mio Sporty talagang nakawin talaga yan o talagang takaw-nakaw na motor. Dahil nga parang halos walang safety yung uh, motor na yun mga boss. Napakadaling kunin kumbaga. Dahil nga lalong lalo na kahit lang dun sa kanyang susian eh parang susian lang ng cabinet. Parang ganun kasi napakadali lang talaga siyang kunin mga boss o buksan. So naisip ko mga boss ay bumili ng affordable na Uh, magiging alarm system natin. So ito vibrator alarm system to mga boss. Kapag once na uh, na-touch yung ating motor o nakaramdam itong ating module ng vibrate o paggalaw sa ating motor, ay automatic na magbabato siya ng signal para patunugin itong ating uh, pinaka-sirena o siren mga boss. So ito murang-mura lang to mga boss. Ito one hundred plus lang yata to. At ito fifty pesos. So almost mga boss, uh, kulang-kulang mga one seventy o ganyan, one sixty. Pero ilalagay natin dyan sa ating description link mga boss. Kung gusto nyo o uh, magustuhan nyo o mapagtripan nyo mga boss na maglagay ng ganito sa inyong mga motor. Kahit na uh, yung mga F I mga boss, pwedeng, uh, pwedeng pwede ito mga boss. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-wiring dahil ito mga boss ay Uh, negative trigger tong ating module. So papa, uh, para patunugin niya tong ating sirena o ating speaker ay kailangan natin ng uh, negative trigger. So simulan natin mga boss. Siyempre uh, dito sa ating module mga boss, makikita natin na meron siyang uh, pinaka eto. So yan yung sign na yan. Yan yung uh, pinaka-sensitive na part, etong part na to mga boss. Pag once na uh, clockwise mo yan mga boss at pumalo yan sa taas, so yan, automatic na nakapull yung ating sensitive. So talagang sabihin natin kahit na umutot ka lang siguro eh talagang ma-detect ng ating ano, ng ating module. So yan, hanggang dito. So mula dito hanggang dito sa taas mga boss. So yan, hanggang dyan. So ito yung ating ano.
Dito naman, meron din tayong L E D uh, light na indicator. Kapag once na pumula yan, ibig sabihin uh, nadidetect niya yung vibrate sa ating uh, motor o sa pagkakabitan natin nito. Dito naman sa wire niya, makikita natin na meron siyang tatlong wire. Ito yung positive supply, yung uh, magiging, uh, magiging negative supply natin, at ito yung output. So negative din yung output niya. Tapos yung ating speaker, so yun yung ating speaker na ginamit, fifty pesos yan mga boss. Uh, meron tayong dalawang wire, negative at positive. So yan, ito na yung ating supply mga boss. Papakita ko sa inyo, medyo maingay ito. So yan. Dito, ang kailangan nating pagsamahin mga boss ay yung ating positive na dalawa. So pagsamahin natin yung positive. Ito yung magiging, uh, magiging positive supply ng ating uh, sirena o yung ating alarm. So yan. Tapos ilagay naman natin yung ating uh, supply ng ating battery. Ito yung positive. So yan, kabitan natin ng positive supply. Tapos ito namang uh, blue mga boss at yung negative ng ating sirena o yung ating speaker ay pagsasamahin naman natin. Itong kulay blue mga boss, yan yung magiging output para patunugin niya tong ating sirena mga boss. So yan, negative yung ibabato niya dyan. Okay. So yan, pagdugtungin lang natin yan. Negative ng ating speaker tapos yung output ng ating module para patunugin niya tong ating speaker. So dito, yung negative naman na to, pwede nating lagyan to ng switch mga boss. Yung switch na on-off. Para pag nag-on-off tayo, pag once na pinatay natin yung motor natin, ikabit lang natin yung isang wire mga boss ng on and off ng ating switch. Yung isang part ng ating wire ay ilagay natin sa negative ng ating battery o negative supply, ground o negative wire ng ating mga motor, at ikakabit natin dun sa switch o sa switch button. Yung isa naman, yung pinaka output natin, papunta naman dito sa module. Dito naman natin ilalagay sa itim. So, ito na mga boss.
So yan, naka-full. Bawasan natin siya. Masyadong sensitive. So hanggang dito lang sa baba. Okay, so ito na. So halimbawa, uh, in, pinark mo yung motor mo, tapos in-on mo yung uh, switch ng iyong alarm. So yan. So tutunog siya ng ganyan mga boss. Pag once na uh, ginalaw yung ating motor, so yan. Tingnan nyo mga boss kung gaano ka-sensitive yan. Yan o. Halos hindi mo ma, halos parang ano lang siya, parang tapik lang. Okay. So kalahati pa yan mga boss ha. Sobrang kalahati pa yan. So ang gawin naman natin ay uh, itodo natin mga boss. O uh, hindi, hindi, dito lang. Hanggang dito. So yan, hindi natin sinobrang angat. At kabit uli natin o i-on natin yung ating switch. Yan. Okay, wala. Yun. Ano, sobrang ano, sobrang sensitive yan mga boss. Yun, oh. Halos tapik lang yan mga boss. Gawin naman natin, idulo natin ito mga boss. Yun. So yan na yung pinakasagad niya. Yun oh. Halos tapik lang yung ginagawa natin mga boss sa ano niya. Ito sa board na to. Pero nadidetect, nadidetect agad niya mga boss. So dito tayo sa dulo. Yun oh. Ganyan ka ano yan mga boss. Tsaka hindi siya tuloy-tuloy. So hindi siya malakas sa battery dahil uh, pinuputol niya agad yung connection mga boss. So hindi siya uh, tuloy-tuloy na kumakain ng ating battery dahil uh, parang tinatakot o inaalarma niya lang yung tao na uh, may balak na kumuha sa ating motor. So halimbawa nga mga boss, ginalaw niya yan, yung strong kanya, yan oh. So maaalarma lahat ng tao. Pwedeng tumingin ng mga tao, ma-curious yung mga tao mga boss, at bakit tumutunog yung iyong motor. So yung uh, magnanakaw o karnaper niyan mga boss ay magdadalawang isip na na kunin yung iyong motor. So yan. Dahil sa device na ito mga boss, magiging safe na yung uh, pinakamamahal mong motor. So sa halagang one fifty o one seventy mga boss, merong ganito, meron ka ng ganitong klaseng uh, safety device sa iyong motor. At sigurado ka na hindi basta-basta makukuha o pag-iinteresan yung motor na inaalagaan mo. So yun muli mga boss. At kung may katanungan ka mga boss patungkol sa alarm system na to, sa pinakamurang alarm system mga boss na quality, At uh, siguradong safe yung motor mo, ay i-comment mo lang dyan mga boss sa ating comment section para marinig natin yung mga uh, katanungan sa loobin nyo sa video ito patungkol sa uh, ating alarm system. So yan mga boss, ganyan lang siya i-wiring. At sana may natutunan kayo mga boss. Uh, yun nga mga boss, uh, God bless.